All you wanna do is just meet me at the...
Asan ka mag-U-turn yan? Sa Fishport. Ito yung may event no, may. Make the right choice, stay drug free.
Hindi siguro tayo kung dito na lang.
Ay, may sasakyan pa oh.
Sa likod di meron?
Meron motor.
Papa! Dili lagi mo mutapang na ako. Naay kuan sa likod o wala.
Wala na.
Meron sa harap.
Si ano?
Si ano yan? Si
Boyet.
Ninong mo yun.
Tingnan mo tayo kung mahulog na tayo.
Hindi.
Diretso. Kita man dyan, oh.
Ang init! Ang lakas-lakas talaga ng aircon yan kagabi.
Kaya nga eh. Sira mo. Ano ibig sabihin ng RR, me?
Rolls Royce, bakit?
Merong RR dyan, oh.
Ay, hindi ko alam yung RR dyan.
<laughs> May hangin na ako dito.
Ilagay ko tuloy yan dun sa ano yun eh.
Tumba siguro yun. To make you mine. Masidom SK Council 2022 to 2025. It's just make you mine. It starts ringing, for.
Sino man yan nakaano dyan?
Ay, yung kanina.
Na, hinagtanan man gud kaayo. Tignan mo kung nakaharang ako.
Hindi.